<clears throat> Dami na naman tayong bago. Ayan, oh. Malalaki na. One month old na. Ang pupugi. <clears throat> Mga day old. Day old. Ito yung ating mga stag, oh. Stag. Ah, stag. Five months. Ito yung ating mga <clears throat> ten months. Ten months. Ten months. Bull stag. Yan natin. Ayan, o. Ilap. Yung ating bull stag. <clears throat> Yan, bull stag. Laki ng katawan. Yan pa. Tatlo na lang ang bull stag. Tatlo. One month old. Five months. Uy, hindi na wala akong dito. <clears throat> Ay na ito, kala ko na wala. Kasuksok pala si Hero.
Five months din yan, five months. Yan, marami tayong ganyan kalalaki, oh. Yan, pinakalalaki. Three months. Makulit na alaga. Makulit yan, makulit. Ha? Kulit. Hmm. Hmm, sobrang kulit yan. Ah, ang pugi-pugi naman ito. Aba naman ang pugi. Ah, ano naman ang pugi nitong isang ito? Ah, ah. Pugi-pugi naman itong isang ito. Pugi-pugi naman na rin isang ari. Aba naman. Ah, ah. Oh. Gwapong-gwapo naman. Ah, ah. Pupugi naman yung isang yan, oh. Oh, tamo. Ang puging-pugi naman yung maputing iyan, oh. Ah. <laughs> Puging-pugi naman yung maputing yan.